Hello guys! Welcome back to my channel! Ngayon, ipaalam ko sa inyo kung ano ang naging buhay ko pagdating ko dito sa Germany. Una is yung weather nila dito. Ngayon nga is ten degrees. So sobrang lamig dito ngayon. Yung balat ko ay nanibago talaga. Nagkaroon ako ng dry skin at allergies. So kailangan meron kang mga dalang moisturizer. Pangalawa is yung language nila dito. Halos ng tao ay German language ang ginagamit. So ang hirap makipag-usap sa kanila. Sobrang kaunti lang ang nakapagsalita ng English, so kailangan talaga aralin ang kanilang lingwahe. Pangatlo, akala ng lahat ng nasa Pinas ay marami kang pera pag nandito ka na sa ibang bansa. Hindi nila alam na lahat dito ang mamahal. Kulang pa lang sa tax, tubig at kuryente. Kung euro ang sweldo mo dito, euro din ang mga bilihin. Pangapat, yung pagkain nila dito ay iba talaga. Yung Pinoy food, hahanap-hanapin mo. Yung nakagisnan mong pagkain, kaya nga yung ibang Pinoy, kung makauwi sa Pinas, pagbalik dito, ang raming mga dalang Pinoy foods. Panglima, ang homesick, mamimiss mo talaga yung pamilya mo sa Pinas. Kaya nga saludo ako sa mga O F W na mayroong mga anak na naiwan sa Pinas na kailangan iwan para magtrabaho sa ibang bansa. Kaya sa mga anak, sana naman maintindihan niyo ang inyong mga magulang kung bakit nila kayo iniwan dyan sa Pinas para din yan sa inyong kinabukasan. Hindi nyo lang alam na ang hirap na dinanas nila dito sa ibang bansa. Pang-anim, mindset ng mga Pinoy pag nakapag-asawa ng AFAM, ang swerte ng Pinoy. Pwede bang ibahin naman natin na swerte din ng AFAM kasi nakapag-asawa sila ng Pinay? Karamihan dito sa Pinay ay, ay ang sisipag at nagtatrabaho. May iba pa nga ang malaki ang paangkita ng Pinay kaysa AFAM. Tapos, ang sisipag pa sa gawaing bahay at maaasikaso sa asawa at mga anak. Sana sa susunod naman, pag may nakita tayong video about Pinay and AFAM, sabihin naman natin sa comment na ang swerte naman ng AFAM dahil nakapag-asawa ng Pinay. Hindi yung isa na naman nating kabayan ang makakaahon sa kahirapan. Yun lang, sa susunod ulit. Maraming salamat!